Diring banda langga kay nakaplano man ming mga ligo og dagat bisag bagyo aw nangaligo lang sad mi. Pero anhi tas pika sitio nangaligo lang ga kung asa sa lipod ra tas dagkong bawd. Kuyog di ay nato ani atong maigagaw ug atong igsuon nga si Jam. Pag abot nato diri sa baybay langga, atol pod nga atong naabtan uban natong maigagaw nga nanaw og tuyom. Ilaha dayon tang gitimbaya diha og gipatila og tuyom nya gihatagan pud tag pipila ka buok para mabawon sa atong pangaligo. Ingon ani diri sa isla langga ha, once may grasya ang usa, mahatagan gud ka. Nya after nako magpasalamat diha langga, ning anhi dayon ko sa akong mga kauban. Maoy ako naabtan diha langga nga naglimpyo man dayon ni sila sa kinason nga ilang kuha kay ato biyang plano ani sa buwan. Diri ra ni Dapli nakuha langga nya kini pod si Hasli kay namukot para daw na kinilaw man. Kauban ni Yes Bingo pero wala lang naapil sa video. Nya mao ning kinilaw langga ha nga ilaha pong gi-share nato. Nya while nagpaabot silang kinason maluto, namuak man dayon ni silang talisay. Abi nako sila ra napam dayon ning usa. Napay patago-tago aron di masakpan. Nya kini trabaho natong kameraman na di gyud malikayan.
Ingon wala unsa na talisay man lagi na.
Childhood memories ba?
Childhood memories.
Nya ang tunto gitudloan hinon ko asa dapit diha ang makaon kay basin daw akong largo hugit kiton. Nya while nagtrabaho ang usa, gapaabot man dayon ni sa iya ang iyang prinsesa. Dali ara hinuon ni bukal ning kinason basta naka inspiration. Nya kay since bukal naman aw padung na ta mangaon ani lang. Ako alang pud ni gigutgot ang dagkong kinason para mabahin namong tanan. Nya since gutom naman ang kaon, amo alang dayong gisugdan. Gamay ra mig handaan nilang gaaha, ang importante na lingaw ming tanan. That's what matter most man, dili ang handaan. Anhi lang tataman ha, amping mus kanunay and God bless us all.